<clears throat> So ngayon guys, nandito tayo sa uh, Barangay Baklay, no? Uh, mayroong sunog dito guys, oh. Kahit uh, umuulan, nandito yung mga bumbero. Uh, mayroong pulis, ano? Mayroong uh, bumbero dito guys dahil uh, mayroon ng sunog. Uh, kahit nag, uh, masama yung panahon, pero ano kayang mayroon, ba't nasusunog, ano? Dito yung fire, fire truck guys, uh, rumeresponde. Uh, dito yan sa ano no, uh, Philippine Army. Uh, nagkaroon ng sunog. Kita nyo guys, oh. Kapal ng usok. So may mga nakaintabay dito ng mga ano, uh, pulis. Medyo malakas yung sunog dahil uh, ano. So hanggang dito lang yung kuha natin guys dahil uh, hindi na hindi tayo pwede makapasok sa loob, no, kasi kampo ng army to eh. Lapitan natin.
Sir, bawal lang po na, sir. Bawal po.
Bawal pa.
Yan, mga explosive po yun na.
Ah, okay. Uh, so ayun guys, no, uh, nakausap natin yung uh, P N P at uh, ang advice sa atin guys, hindi tayo pinapalapit dahil uh, uh, may mga bomba pala to dito, no. Uh, explosive yung uh, nakaano guys, kaya hindi tayo pinapala, hindi tayo pinayagan na makalapit. So hanggang dito lang yung kuha natin. At uh, syempre uh, pinapriority din ng ating mga kapulisan yung uh, safety, no. So nandito kasi guys nangyari to sa loob ng uh, Philippine Army at uh, delikado dahil uh, may mga pwedeng uh, sumabog na bomba guys, no, kaya hindi tayo pinapayagan. Nabanggit sa atin guys na sinanian ng sunog, ano, kaya hindi tayo pinapalapit. So nandito naman yung mga P N P, no, para i-guide na walang uh, pwedeng lumapit. Kita nyo guys ang kapal ng usok, oh. Uh, sa loob to guys, no, ng uh, kampo ng uh, army. Ayan, dito sa Ah, Sitio Baklay, ah, Milagros, no? Ayan, lapit natin ng konti. Ayan. So talagang ang kapal ng usok guys. At ayun nga, hindi tayo pinapayagan na makalapit, no? Kahit ah, umuulan, ano, umaambon, pero nandito pa rin yung ano, ah, sinisecure ng ah, Bureau of Fire dahil nga po ah, delikado yung ah, ano, no. So yun nga lang guys, hindi tayo pinayagan na makalapit dahil ah, delikado po, no. Ah, may mga ex- explosive daw na device na pwedeng ah, sumabog. So ingat-ingat lang tayo. So saan nga ito pupunta tong ano? <clears throat> Ayan, parang naubusan ng tubig, ano. So nandito naman yung mga kapulisan para magbantay sa uh, ano, no. Umalis muna saglit guys yung uh, Bureau of Fire para kumuha ng tubig. Naubusan sila ng tubig, ano. Kukuha yun, kakarga ng tubig. So kita nyo naman guys, tuloy-tuloy pa rin yung usok, ano. Ah, kahit umaambon, tuloy-tuloy yung usok dahil nga po ah, medyo delikado daw guys dahil may mga explosive na ah, maaring sumabog. So nandito naman yung mga P N P nagbabantay. Ayan. So dito kasi nangyari yan guys, no, sa loob ng ah, Philippine Army. So pinapaalis talaga nila guys. Ayun, no, may sisitahin na ano dahil ah, delikado nga po, no. Ah, kini-clear nila guys yung ah, daan na walang pwedeng mag-park dahil ah, delikado po, no.
Palibasa, wara makaram kung ano nangyayari.
So yun nga guys, ang payo sa atin ng ah, P N P na hindi tayo pwedeng makalapit dahil delikado po, no.
Dito kasi to guys sa loob ng ah, kampo ng army. Ayan oh, kapal pa rin ng usok. So ito yung ah, nangyayari ngayon dito. Ayan, so nakasecure naman at binabantayan ng ating mga kapulisan ah, yung area na bawal talagang ah, tumambay muna sa area na to dahil ah, posibleng ah, may sumabog or ah, ah, ano no. Kaya binabantayan nila guys. So ayan yung P N P nakabantay. Ah, dito lang yan guys no sa Baklay, ah, Sitio Baklay, ah, Bacolod, Milagros, Masbate. Ayan. So hindi natin maano pa guys kung ano ba yung sanhi no ah, ng sunog at ah, pagkakalam natin guys ay ah, delikado dahil ah, may mga explosive na pwedeng ah, sumabog ano. Hindi tayo pinayagan na makalapit. So hanggang dito lang yung kuha natin sa ah, area no, sa dito sa labas, ah, sa kalsada.